Yun guys. At nag-spear fishing tayo. Meron na tayong huli guys.
Oh!
Pre, isa lang na ikas ako pre, hindi tumalab.
Laki guys! Ang dami! Ay, dito pala talaga.
Gago yung lagumlum na eh.
Wala yung bigat.
Yeah! <laughs> Woo! Basic boss. Woo! Guys, nakadali agad tayo talakitok. Andiyan pa kaya yun? Babalik pa yun?
Ah, dyan lang yun. Basta yan lang si Buddy, nandyan lang yun.
Yeah. Guys, nakahuli. Guys, nakahuli naman tayo guys.
Naiiwan yung kutsilyo ko.
Yan na kayo nung kanina.
Bukod, malayo. Naiiwan yung kutsilyo.
Ano yan?
Doon.
Ah, balikan na lang natin. Amotorin natin.
Mamaya, mamaya na lang.
Amotorin na natin.
Oh, 3 kilohead.
Quality.
Bilog!
Ang taba oh.
Woo!
Ang taba.
<laughs> Shoo! Ah! Ah, napasa lang tama ay sa likod, oh.
Oh. Sa ibabaw ka galing?
Ha?
Ibabaw?
Oo, nadrap ko. Sabi ko, ikala ko'y bayang.
Oo.
Sabi ko, ay parang sablay. Ay, kinawala ko na lang, ah. Nasa pula, yo.
Laki eh. Guys, ito na mga huli natin oh.